So ngayon mga kadugso, <laughs> may nakita naman tayo. Teka lang, may ano yung yung kukulangot. May ano ay, may nakita naman tayong kablolawan sa uh, Facebook. Kagaya natin. Ano, tara? Tara! Tara! Okay. Lakad-lakad lang tayo, lakad-lakad. Lakad tayo guys. Init, init. Init. Guys, siyempre, mabili tayo sa tindahan. Nakita natin na sana. Basta mapapanood nyo lang ninyo mamaya. Guys, lakad-lakad lang tayo. Okay? Hindi yung tindahan guys sa dulo. So, diba? Sunod lang. Bili tayo. So, mainit eh.
Paliit business.
Nay, may ano po, Mister Yema?
Meron po ngayon.
Mag, ano, magkano pa rin yung seven pesos?
Tatlo lima, lima.
Ilan po itong seven pesos po?
Apat.
Sige po.
Ari ko yung
Thank you po. Tayo. Ano pa hinintay nyo? Let's go! Pag, oh, anong pagkainit din sa pangit. Samantalang sa pangit ay nag-yelo-yelo. <laughs> Ang init pa lang. Ang lamig pa naman sa banot. Pero yung video nun sa banot, oh, ang lamig. Tingnan.
So many dreams swinging out of the blue. Let 'em come true. Forever young, I want to be forever young. Do you?
A few moments later.
Sa loob tayo. Ay, putang ina mo. <laughs> Sarap. Ay. Sabi-sabi ba? Uh, uh, sabi sa pasita. Uh, uh. Hmm, pungdong mo. Mm. Sabi-sabi ka tita. Ah, ah. Sabi ka sa kita. Ah. Mm. Mm. Alam na niya, lagyan sili. Mm. I just wanna fight. I'm on my mind. Hola, kumadari dari bu. Ah. Ugh. Ugh. Lang.